Ay, Brad, amo ba ang nakita sa diri ba sa Facebook na kini bang inyong mga ano man no, Catholic Defender man no? Kanang nami pang pwede ra karon mag- nagsugod na ka Brad nga ano yung mga pagpangutana?
Ako, ako, ako.
Kanang nami pangutana ba?
Sige bro, sa may butangan mo bro?
Kaning di ba sa kasulatan?
Tama bro.
Ay, ma- asa asa na sa kasulatan bro nga kanang ma- mabasa ng word Catholic?
Naana sa kwan bro, naana sa sa Greek manuscript bro, sa Buhat ni thirty-one, giingon dito Himen on Ecclesia Catholis.
Asa na sa buhat?
Oh, sa Buhat ni thirty-one sa Greek, Greek bro, sa Greek bro.
Buhat
Himen on Ecclesia Catholis. Sabot church throughout all. Church alang sa tanan.
ah sa English
Oh. Iglesia nga alang sa tanan.
English nga version.
Oh, ano.
Kung halimbawa, Brad, magamit ta og kaning version sa Cebu, kaning sa mga Bisaya o Cebu, kaning bang tawag ng Cebuano. Asa man dapit diri nga mabasa ang Katoliko?
Anong anong mang, anong mangita mo kag Cebuano nga Greek man ang Catholic bro. Di man na Cebuano bro.
Ah, oh, sige, sige, sige. Sa ato ba?
Pero okay ka, okay ka, okay ka nga sa Greek na ay mabasa Himen on Ecclesia Catholis.
Tama. Asa to ba kaning pulong ano Catholic?
Ah, di ba, di ba? O, o, kanang okay na ba ka ato? Ato nang karuhon kay kay basig di ka mo dawat ato kong gibasa. Okay, okay na ka ato Himen on Ecclesia Catholis.
Ah, ah, kana sa English nga version na siya.
Dili sa Greek, sa Greek or sa Greek Greek Bible na.
Wala wala may wala may gagunit karon og Biblia nga ano sa ato pa kung diri ta sa mga gitawag
Lagi lagi lagi. Kabalo ko nga wala kay Greek Bible. Pero ang, ang nangutana kag asa na sa manuscript mabasa, mo na akong gihatag ang Greek Bible kay na siya dito mabasa. Ang pangutana mo dawat ba kaadto?
nga naay mabasa.
Oh, nga Himen on Ecclesia Catholis, tes Judayas kay Galalias kay Samarias eken eremen oikodomene, uyon ka nga na mabasa na. O musupak na bukas sa mabasa.
Ah, sige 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 kanang ano lang Brad.
Di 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 bro, tubaga sa bro.
Dapat
Uyon ba ka to? Dawat ba to nimo dili?
dili ani ang imong ang imong ang imong di ang imong di ano
Ah, di ba, di ba? Bro, bro, nangutana man gud ka, bro. Nangutana man gud ka asa mabasa. Mao nga gihatag na ko nimo sa asa mabasa.
ah
Ayaw ko padagaan na sa dili siya mabasa.
hmm.
Kay mo pangutana man gud og asa mabasa. Karon kay nabasa naman ang Himeno ni Ecclesia Catholis, muoyon ka ato kung gibasa o dili?
Hmm. Karon ani Brad, kay doon na may pag
Ito ba gasa? Ah, ito ba gasa? Di dili dili ta mahusay bro, di ka motubag bro.
Brad. Ay, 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 ang Holy Scripture, ang Holy Scripture.
Di ba di ba mudawat ka ato kung gibasa o dili ka mudawat adto?
Unya na, unya na, unya na.
Di klarohon ato kay nangutana mo kag asa mabasa god. Unya ang New Testament gisulat man na sa pinulongang Grego.
Dili.
Ang nagsulat sa sa buhat kay si Lucas man.
Oo.
Ang pangutana karon, uyon ba ka sa gisulat ni Lucas?
Hmm.
Nga himen o ni Iglesia Catholic o supak adto?
Kanya kanya lang brad, nasa ko paano sumaw.
Ah, dili na mao.
Paminaw sa ko.
Dili ta ma, di ta mahusay, di ka mo dawat. Nangutana ba ka og asa mabasa?
Itong
Bro, nangutana ba ka bro og asa mabasa? So ako nang gihatag nimo og asa mabasa.
Oo.
Ang pangutana karon, uyon ba ka to kung gibasa o dili?
Dili. Paminaw sa ko. Ang imo man gyud.
Dili ka uyon?
Taga sa gamay lang sa Brad. Ang ato ang pinulo ang ang, ang kaning Holy Scripture gihuban niya sa nagkalain-lain nga mga pinulungan.
Ay, ayo sa tanang, ayo sa tana bro kay nangutana mong ka bro asa mabasa. Ang imong pangutana ba asa mabasa niya? Ako nang gihatag nimo og asa mabasa. Ang pangutana mo uyon ba ka nga naay mabasa o supak na pud ka?
Sa ato ang version ng God sa Cebuano.
Siya to ang bersyon. Bro, ang ang New Testament bro, gisulat na sa pinulungang Grego, wala na gisulat sa pinulungang Bisaya.
Sa ato ang version wala man pud basa.
Pinulungang Grego siya gisulat.
Hmm.
Nangutana ka ganina, nangutana ka ganina og asa mabasa.
Unsa man ang hubad sa Katoliko?
Karon nga gihatag nag-asa mabasa, mutuo ka o musupak ka?
Mangutana sa kasi, unsa may hubad sa Cebuano ang Katoliko?
Dito baga, ah, di ta mahusay ana. Di ta mahusay ana bro, di ka mo di ka motubag, di ta mahusay ana.
Unsa may hubad sa
Tubaga, kung uyon ba ka sa gisulti ni Lucas nga Himeno ni Iglesia Catholic o musupak ka to?
Di ito kasi nga
Di ta magasinabo kay nangutana ka asa mabasa gud.
Dili ba kay gihubad naman gud mga pinulungan, nangutana ko sa mga Cebuano.
O ako'y labot kung sa paghubad niya, pananglitan, pananglitan, kanang terminong Biblia. Bro, pananglitan bro, kanang niingon si Apostol Pablo, entroade para carpoer comenos pericaita Biblia. Nya paghubad, ay ko na Biblia lang gihapon inigubad. Di na na siya Biblia inigubad ana. Pag-ingon ni Apostol, pag, pag-ingon ni Apostol Pablo, entroade para carpoer comenos pericaita Biblia.
Mura sa gabok.
Pag-translate niya, Biblia diya gihapon nga dili man.
Hmm. Ano ganang gipangutana, ano ganang gipangutana kita?
Nganong mangutana man ka sa translation, bro?
Ano
Nga, bro, nganong mangutana man ka sa translation nga ang akong gihatag nimo kung asa siya mabasa, nganong adto makamangita sa translation nga kabalo man tang dili dito mabasa?
ang lingwahe nato? Amo gani, unsa may hubad sa Katoliko gani sa ato ang version, sa ato ang
Ay, naunsa man ka oy, naunsa man. Ang
Nakabalo ka, ato mo tayo nakabalo ka wala. Nakabalo ka wala.
ang gi ang giingon to ang giingon to iglesia alang sa tanan.
Sa Bisaya na iglesia nga alang sa tanan.
Dili ako pangutana. Nakabalo ba ka sa hubad sa kanang pulong Katoliko sa ato ang bersyon sa Cebuano? Nakabalo ka wala?
Ingon, iglesia nga alang sa tanan. Muna, muna hubad, iglesia nga alang sa tanan.
O kanang imo imo ginawa.
Church throughout all.
Sa to pa. Ah, sa to pa ang hubad sa Katoliko, iglesia sa tanan.
Okay, universal bitaw meaning ng Catholic. Tanaw ko sa dictionary sa meaning sa Catholic, universal.
Basa basahin daw.
Di alang sa tanan.
Basahin daw ko sa Biblia nga
O di, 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 isa, isa, isa ba, isa ba, ay isa likoy-likoy ba? Nangutana kag asa mabasa.
okay.
Karon kay nabasa naman sa Greek Original Bible. Mutuo ka adto o musupak ka adto?
Sige daw, basahin daw ko sa Biblia katong ingon nimo nga alang sa tanan. Sige daw, basahin daw ko asa dapit nga teksto. Sige kog teksto, Brad.
Naa sa Buhat nuwebe trentay uno, bro. Buhat nuwebe trentay uno sa Greek Bible. Himenon Ecclesia Catholis tes Judaias kay Galalias kay Samarias eken eremen oikodomene.
Hmm.
Na didto. Ang pangutana, uyon-uyon ka ba sa gisulat ni Lucas nga Ecclesia Catholis?
Sige daw. Hmm. Mga galing akong gipangita kay gihubad naman ang ang karakter nga doon.
Bro, na unsa man ka intawon ay bro, bro, di do di bro, dili ta masettle hanto dili ka motubag sa pangutana. Kay imuha man kung pangutana manggod kung asa mabasa. Busa akong gihatag nimo kung asa mabasa kay nagtubag ko sa mong pangutana. Karon kay nahatag man ako nimo asa mabasa ang pangutana kung dawaton ba nimo o dili.
Hmm.
Unsa man dawaton nimo o dili?
Adili ta magkaano, Brad, kay ako ko.
Ah, dili tubag ah. Kay kana kinanawag ka nako, kana kinanawag ka nako, gusto nimong ipakita nga kamao ka mo nang mangutana pud ko nimo kung dawaton ba nimo ang ilang gisulti o musupag ka adto.
Ako dili na ko madawat kay dili man mabasa diri sa Cebuano ba.
Ah, okay. Sa ato pa dili ka mudawat o sige giunsa man di pagsulat sa Buhat nuwebe trentay uno bro kung dili Iglesia Catholic ang gibutang didto.
Mao nang Ang gaga, balik ka, balik ka, di mo madungog.
Ani balik ko na ako pangutana ha. Kay dili man ka muuyon sa gisulat ni Apostol uh, ni Apostol noon sa gisulat ni, uh, ni San Lucas nga Himen o Iglesia Catholic. Giunsa di niya pagsulat ang Buhat nuwebe trentay uno bro?
Putol-putol man ang tingin mo, Brad.
Ah, putol-putol na dayon.
Klaro, klaro diri yung
La, putol-putol na dayon.
Buhat nuwebe trenta y uno.
Di ba ang pangutana ba? Kung supak ka sa pagsulti ni Lucas sa Buhat nuwebe trentay uno, Himenon Iglesia Catholic, unsa man day sakto nga gibutang diya sa Grego?
Hmm.
Ay, ako nang gisudlo gani sa mga supak ko na dili ko mo ano kay dili mabasa na kay manong
Ah, kung musupak ka na, ah, wala bro, kung musupak ka sa giingon ni Lucas mismo, ano kay mahimo? Dihang dihang bahin na di na ka nga nakutuhuan kay mas mutuo ko ni Lucas kumpara nimo. Sige bro, kay apit apit na alas otso, apit na may mag-live. Pwede ka mosulod bro kung kamao ka magtinagalog. Sugot ka, magdialogo ta sa live karon sa punto por punto pero magtinagalog ka.
Ah, gusto nimo magtinagalog.
O kaya nimo tinagalog? Kaya nimo?
Pero okay.
Kaya nimo bro, tinagalog?
Ano magtinagalog mo ra mo sinabot ra man ta sa
Ah, sige, sige. Ug ugma na lang ta magtiwas kay hapit na alas otso, mag-live na mi among programa Tinagalog. Kung mo Bisaya ka, di ka nila masabtan. Sayang kayo lami ta kamo kamo Tinagalog kay pasudlon ta ka sa live karon. Ana na lang bro ha?
Katoliko ka brad, no?
Ana, ana na lang bro ha pa ah, at least karon nakalimadmad ta nga dili di ka motuo sa gisulat sa mga sa mga tinun-an ni Kristo. Kay ilaha man tinun-an kanang trans, kanang translation dili man sila ang nagsulat sa translation.
Ako mo
Di dili man sila bro, dili man sila ang nagsulat sa translation bro.
ako mo to basta mo
Ang imong gibasihan translation man, di makabase sa original. So what may mo dadapita. Okay? Okay na to bro?
gani ako mo ko basta kay nabasa. Akong gipanguta sa imo ayon sa
Nabasa lagi bro. Bro, nabasa lagi bro. Sa Greek Bible bro, sa Greek Bible nabasa. Motuo ka ato dili.
amo gani akong gi akong gigamit gad kanang Cebuano ni nga version. Nya imo kung dali sa
Ah, say apang ang, bro, ang pangutana bro, bro, ang pangutana. Sa pagsulat ni Lucas sa buhat, unsay lingwahe gigamit niya, Cebuano o Grego?
kaya pag ano? Ah, dali pa kay gigamit lagi.
Sa pagsu sa, sa pagsulat sa pagsulat ni Lucas, sa pagsulat ni Lucas sa buhat, unsa nga lingwahe ang gigamit, Cebuano o Grego?
Oh. Sa kuha karon ang niabot sa kuha kay nasa lingwahe ang lingwahe nato.
Di ba? Di mo na may pangutana. Di mo na may pangutana. Ang pangutana ba, sa pagsulat ni Lucas sa buhat, unsa nga lingwahe ang gigamit? Grego o Cebuano?
Kay diya sa buhat.
Ha?
Amo lagi ani kung ibutang nato nga Griego pero gitan
Bro, tubag ka sa bro, di man ta masitol ani oy, di ta mo di ka motubag oy. Tubag sa ba? Sa pagsulat ni Lucas sa buhat, unsa nga lingwahe iyang gigamit?
no.
Grego o Cebuano?
Tubag bro, ipita nimo oy.
Datong gipangitaan
Piti ipita gyud nimo. Tubag do be.
ako kang gina sige kuwayan sa translation.
Sa pagsulat sa pagsulat ni Lucas bro sa Buhat, unsa nga lingwahe iyang gigamit?
Ay dili ka
Cebuano o Grego?
Kato pa kung Griego ang iyang gigamit, Brad, mas Griego na lang sila moabot.
Di ba Grego ba o Cebuano? Tubaga sa lagi palusot magkag maipit ka eh. Bro,
Ang akong gigamit nga Bible, Brad, Brad, ang akong gamit na Bible Cebuano, natural Cebuano, ang akong mabasa din sa Biblia.
di ba di man wa mo ko nangutana kung unsa nga Bible imong gigamit. Ang akong pangutana sa pagsulat ni Lucas, unsa nga lingwahe iyang gigamit? Grego ba o Cebuano?
Ano nga, Brad, kung hindi pa mo sinabot, ato na naman yung pagdanon, Brad.
Ah, di kita makasinabot, di man ka motubag. Di, di ka gusto nga mahusay ba ang imong halangan nga ah, basig makapuntos ka.
Dili pa mag-abot kay naman.
Ah,
Nga naman, Pilipino, uh, dapat lingwahe na to ang atong gamit.
dili na pili dili na pili-pili ako, ikaw may namili.
Paano man ka?
Ang imong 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 dihara ka nagtapot sa trans bro, ang translation bro, ang translation bro nga Cebuano.
Dali ka na nakasabot sila. Kapag di ka
Kinsay nagsulat sa translation nga Cebuano, si Lucas o ang, ang translator?
na. May ano, Brad? Karon kay mogamit na gyud ka ng Griego.
Di ba, di ba, panguto ba, na ba?
Sige.
Ang nagsulat sa Cebuano translation, si Lucas ba o ang translator?
Isa-isa sa kuha ang kaluwasan sa Griego, Brad, sa Griego.
Ah, wa bagay, wa, wa bagay ta masitol gali mo, ambak na bugag laing issue.
Sa Griego may
Dai.
Kano akong kaluwasan nga ari pa sa Cebuano.
Bro, pag pagtuon sa bro, bro, pagtuon sa dialogo, pagtuon sa dialogo before ka manawag nako. Kaya aron ni kasog tubagon ta ka, dili ka mag-ingon ana, wa pagita na sa usa mo ambak na bugag laing issue. Imong pangutana asa mabasa.
Nagagamit nagagamit sa version, nagagamit sa version nga Griego, nga dili man Griego ang
Dili na version bro, original na. Dili na version, original na no sa man ka. No sa man ka dili.
dili ba ikaw ba mismo ikaw ba mismo kung di nga atong gigamit na to, dapat magamit sa atong
Bro, dili version ang Grego, original ng Grego, dili na version unsa man ka oy. Ay alam bro. Ah, pagtuon sa og unsa bro, pagtuon sa bro.
gusto man ka sa gusto man ka original gani. Gusto man ka
Bro, pagtuon sa bro, unsa man pagigdialogo bro, adi sir ka manawag nako kay nangutana biya kag asa mabasa, gitubag ta ka nya di ka mudawat, awa gyapoy nada.
gusto ah ang imong kaatbang, Brad, ang imong kaatbang Pilipino, dili Griego.
Hindi wa ko nangutana, wa man ko nangutana kung Pilipino ba kung kaatbang o dili.
Karon og mogamit ka
Ingon man gud kag asa mabasa.
ginadala asa man kuno sa lingwahe nga Griego.
Ah, wala na lang, wala na lang unta ka nangutana asa mabasa, wala ta ka basahan sa original.
Akong pangutana, ang akong pangutana sa imo ha.
Ah, uh, ano na lang bro, ano na lang bro.
Mangutana ko ba?
Bro, pagtuon sa Augustong pakigdialogo.
Cebuano ang ang pangutana nimo, dapat sabot sa Cebuano.
Bro, pagtuon sa Augustong pakigdialogo before ka manawag nako. Kay ngano man, dili man ta masitol bro kung maipit ka mo ambak-ambak kag layo. Di ta masitol ana.
Ang mga ano ba, imong programa, ang imong programa, ang imong programa,
Ah, unya, unya na lang ka, unya na lang ka manawag nako ug kamao na jud ka makigdialogo. Sa karon ang imuhang pukusan karon ug unsaon nimo makapractice kag dialogo.
ang ang programa,
Ana na lang siguro bro. Kay
ang imong programa.
bro, bro, wala, wala, wala na koy kuan bro, kung sa imong istorya nimo ang ako lang pagtuon sa dialogo ug kabalo na ka, balik tawag nako. Sa karon wala tay mahimo anak kay nangutana kag asa mabasa, gihatag nako nimo di po ka mudawat, useless kaayo mong pangutana. Kay gitubag ta ka, di ka mudawat, wa wa gyapon, wala na ka nangutana na lang unta. Ingon na lang. Sige, next time na lang bro ha, og kanang kuan kanang kamao na ka. Pagtuon sa kay wala wa kay wa kay wa kay background ba. Sige ha. Eh mag-live na mi lapas na ko alas otso kwatro na ikaw na akong giuna oh. Lain kayo hindi ka mutubag. Sige, bye bye bro, bye lang, bye na lang. Hindi mga.
Nandiyan na si Brother John Doe.